at tuyak amang itisang wanam pusuk pusok malmalmes tiliday ubing nakpay idisikat pimanaw may iliwak kanyam iti inal daw nak iti pinta amang isut pang maris iti pagtaingang Sa kuma tama imatangang maawatam kuma no apay ng kanayon ka amalagip amang mailiw na ti apros tayo ko hindi no aga po sumang taraon ko na isagana iti pat mo kanyak hindi amang no agkedkednak siyak pagungtam marikrik nam sa ili asikan agapan iti panagdakyo ko kayat mo nga maimatangan malagip ko idi tirabi i ama pagbalinem akabalyo dagiti pungan pagkatawain na kadagiti buruburcham katurugan na kadagiti istoryang malagip ko anang saksaklot mo Amang, itin ka panang salsalabay itin ka panangay aywan bagka din na lumakaturgak pagbiyaan palagip ko panakatintin nagta itinuang panagbubugaw tibilit itinagbunubunan noag suyod ka ipasakay na tinuang nakaturupos na tipanagbasak amang kakaasi nga nangisagad kanyak ni iyang taawan kamet na inna kadangga pinagduwan at pagina idisika tay naawan adda pagubra akong amang ti ama ana marso innak impayan iti lang pagladladingitan haan mo man lang na imatangan naladingit nak amang taad na na itilubuntan tuyayan ko di ka makasarungkan nihaan ka man lang makapatang ti man nakabalin unay ti ayat na ket dakkel unay di taam mo no maasyan ket dagito'y nga sa o ipangig na kanyang mangnamnamanak amang na adanto aldaw na umay na rupang maimatangan intun bedeng tilubong ta ket mapukaw sapay kuma tatijos masyan mawatan na dagiti nagkurangaw dawat ko apa po, po in na mabantayan tapnong maikarintas alugar sa jayag sa sarak tayo amang awantong sakit ladimit ken pata Ditay ang sakton kas taunay, di tayo ang sisinay.